Pero hindi pa niya natapos, may malakas na hampas ng hangin. Sa isang kisap mata, lumipad ang nilalang at sinunggaban siya. Naiwan ang kabaong ni Lisa na parang lumulutang sa dilim. At doon ko nakita sa gilid ng tubuhan, may aninong nakalutang. Hindi ko mawari kung tao ba o hayop. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Jerome, tubong Negros. Matagal ko nang pinipilit kalimutan ang nangyari sa akin. Pero ngayong matanda na ako, pakiramdam ko ay mas mabuti nang isalaysay ko na rin bago pa ako tuluyang dalhin ng katahimikan. Hindi ko alam kung totoo ang lahat ng ito sa paningin ng iba. Baka sabihin ng ilan ay gawa-gawa ko lang, dala ng imahinasyon o epekto ng mga kwento ng matatanda. Pero sigurado ako, may gabing binura ng takot ang lahat ng normal na alam ko tungkol sa mundo. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang halimaw na kilala sa aming bayan, ang Birador ng Negros. Lumaki ako sa isang baryo sa gilid ng tubuhan. Payak ang buhay, araw-araw nasa bukid. At sa gabi, nakaupo lang sa bangko. Nagkakape at nakikinig sa kwento ng matatanda. Ngunit sa baryo namin, may isang kasabihan na mahigpit na sinusunod. Pag lumalim na ang gabi, huwag lalabas. Baka birahin ka ng birador. Sa umpisa, tinatawanan ko lang. Akala ko kwento-kwento lang para di magpuyat ang mga bata. Pero kapag pinakinggan mo ng mabuti ang mga matatanda, iba ang tono nila. Parang may bigat, parang may pinagdadaanan. May mga pangalan silang binabanggit. Mga taong biglang nawala. Walang bakas, walang katawan. Lagi raw kasabay ng huni sa gabi. Sabi ng lolo ko, ang birador ay hindi katulad ng karaniwang aswang. Hindi ito palihim. Hindi ito nag-aantay ng pagkakataon para linlangin ka. Kapag narinig mo ang huni nito, ibig sabihin, pinili ka na.
At kapag pinili ka na, wala ka nang ligtas. Ibinilang niya ang mga taong kinuha noon. Isang batang naglalaro pa raw sa gitna ng gabi. Isang magsasakang uuwi na sana. Isang babae sa lamay. Ang lahat ng iyon, sinisiguro niyang totoo. Kasi siya mismo ang nakarinig ng huni at nakakita ng anino sa dilim.
Hindi mo yan mararamdaman agad, Jerome,
Sabi ni Lolo sa akin.
Pero kapag narinig mo, tatagos sa buto mo. Para kang nahuhubaran ng kaluluwa. At kapag naramdaman mo nang nakatitig siya sa'yo, magdasal ka na.
Taong nineteen ninety-four, labing-anim na taong gulang ako noon. Namatay ang pinsan kong si Lisa dahil sa malubhang lagnat. Gabi ng lamay, nagsiksikan ang kapitbahay sa bahay namin. Tulad ng nakasanayan, may lampara sa paligid, may nag-aalay ng dasal, at may mga nakaupo sa labas para hindi antukin. Pero kakaiba ang gabing iyon. Tahimik ang mga aso, ngunit nanginginig. Nakatingin sila sa iisang direksyon, sa tubuhan na parang walang hangganan ng dilim. Kahit ang hangin parang mabigat, parang may kung anong nakabitin. Bandang alas diyes ng gabi, habang nakaupo ako sa may pintuan, narinig ko ang mahabang tunog mula sa malayo. Hindi ito tunog ng uwak, hindi rin huni ng tiktik. Mas mahaba, mas malalim. Parang halong iyak at alulong. Napatigil ang lahat. Ang matatanda nagkatinginan. Ang isa halos pabulong.
Birador! Birador yan!
Kinilabutan ako. Ang pakiramdam ko parang may malamig na kamay na dumampi sa batok ko. Hindi ko mapigilan ang panginginig kahit hindi ko pa nakikita kung ano iyon.
Makalipas ang ilang minuto, muling umalingawngaw ang huni. Mas malapit, mas malakas. Parang mismong sa likod ng tubuhan nagmumula. Napansin ko rin, unti-unting namamatay ang liwanag ng mga lampara. Isa-isa, parang hinihigop. Naiwan ang kabaong ni Lisa na parang lumulutang sa dilim. At doon ko nakita sa gilid ng tubuhan, may aninong nakalutang. Hindi ko mawari kung tao ba o hayop. Ang katawan niya ay mahaba. Ang mga balikat parang may nakatuping pakpak. At ang mata, dalawang pulang apoy na nakatitig sa amin. Hindi ako makasigaw, parang pinipigilan ng boses ko ng mismong hangin. Isa sa mga kapitbahay, si Aling Rosa, matandang paladasal, biglang tumayo at sumigaw ng, "Aba, Ginoo!" Pero hindi pa niya natapos, may malakas na hampas ng hangin. Sa isang kisap mata, lumipad ang nilalang at sinunggaban siya. Ang mahahabang kuko nito'y bumaon sa leeg ni Aling Rosa. Ang sigaw niya ay parang pinunit ng katahimikan. Kiniladkad siya palabas ng bahay. Kitang-kita ko ang paa niyang pumipiglas, habang ang katawan niya ay unti-unting dinadala sa dilim. May mga humabol, pero bago pa sila makalapit, isang malakas na ang pumigil sa kanila. Parang tinulak sila pabalik ng tunog. Nagkagulo ang lahat. Ang iba nagsitakbuhan papalayo. Ang iba nagkulong sa ilalim ng mesa. Ako naman nakatayo lang, nanginginig, hindi alam ang gagawin. Nakita ko sa bubong kung paanong parang nilapa ng halimaw si Aling Rosa.
Ang dugo niya ay tumulo, nagmarka sa kahoy, at bumagsak sa mukha ko. Ang amoy nito'y matamis, parang kalawang na may halong panis na karne. Napaiyak ang mga tao, may mga sumisigaw ng dasal, may mga nawalan na ng malay. Ang tunog ng pakpak ay parang nagmumula sa lahat ng direksyon. Kahit nakapikit ako, rinig ko pa rin. At doon ko naramdaman, ako na ang susunod. Ang pulang mata ng birador ay nakatutok sa akin. Ramdam ko ang bigat ng tingin niya, parang binubutas ang dibdib ko. Ang pakiramdam ko, para akong hinihila palabas ng sarili kong katawan. Tumakbo ako papasok ng bahay, nagkubli sa ilalim ng kama. Pero kahit anong gawin ko, naririnig ko ang huni. Mas malapit, mas malakas. Parang nasa loob na ng tenga ko. Para bang minamarka niya ako. Para bang hinihintay niya lang ang tamang oras. Hindi ko na maalala kung paano natapos ang gabing iyon. Ang sabi ng iba, dumating daw ang pari at nagbasbas sa buong bahay. Saka biglang nawala ang nilalang. Pero ang malinaw sa akin, nakita ko kung paano kinuha si Aling Rosa. At ramdam ko kung paanong ako dapat ang susunod. Simula noon, hindi na ako naging kagaya ng dati. Kahit saan ako magpunta, kapag sumapit ang dis oras ng gabi, naririnig ko pa rin ang huni. Minsan mahina, minsan malakas, pero palaging naroon, nakatago sa dilim. At hanggang ngayon, lagi kong tanong sa sarili ko, bakit hindi ako ang kinuha niya? Baka hindi ko pa oras, o baka hinihintay niya lang. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.